Ma'am Imee, Senator, pasensya na po. Pero ang isa lang na hindi maganda, kung alam nyo man po na may bisyo ang ating Pangulo o yung kapatid nyo na ganon, na ganon, dapat naman po, hindi nyo na pinush na tumakbo siya ng Pangulo. Pagtaas ng bayarin ng tubig, pata- pagtaas ng mga bilihin, pagtaas ng bigas, yan ang unahin ninyong solusyonan. Yan ang unahin ninyong solusyonan. Gawan nyo ng solusyon kung paano mapapagaang ang buhay ng mga mahihirap na mamamayang Pilipino. Wala kaming mapapala sa mga Senate, Senate investigation ninyo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan ay pagsasayang lang ng pondo ng bayan at yan ay pagsasayang lang ng pondo ng bayan at pagsasayang ng mga oras ng mga mamamayang Pilipino. Sana tugunan nyo ang tunay na suliranin ng bansang Pilipinas. Huwag kayong pumokus kay Ma'am V P Sara Duterte. Ngayon, okay, gusto nyong imbestigahan ang budget ng O V P. Imbestigahan din kayong lahat na may mga pondo. Lahat kayo sumalang sa investigasyon, transparency tayo.
Hindi totoo yan.
Huwag yung si Ma'am Sara lang ang binabanatan nyo.
Bola lang yan.
Bakit? Kayo may mga pondo rin ah. Imbestigahan nyo mga sarili nyo.
Sa panahon ni Duterte, sabi niya, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Itigil niyo yan, dahil kung hindi, papatayin ko kayo. Sa panahon naman ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos, bahala kayo. Basta kami, tuloy-tuloy lang kami.
Gago!
Maabutan din namin kayo. Maliit lang ang Pilipinas. <laughs> Yawa.